Ginawaran ng pagkilala ang team leader ng Philippine Contingent kasabayan ng heroic welcome sa kanilang pagdating dito sa ating bansa dyan sa Villamor Air Base. Base na rin ho ito doon sa initial information na nakabalik na nga ang naturang team nitong weekend matapos ang kanilang matagumpay na misyon sa Myanmar. Ang Certificate of Commendation ay ginawad sa mga nagsilbing team leader ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan na bilang komendasyon na rin o kaya ay pagkilala sa hindi matatawarang serbisyo at dedikasyon bilang parte ng Interagency Humanitarian Contingent na ipinadala sa Myanmar mula naman 1 ng Abril hanggang 12. Kasunod ng tumataas na bilang pa ng mga naitatalang nasawi bunsod ng 7.7 magnitude na lindol na naranasan noong 28 ng Marso kung saan ay kumitil na ho ito ng 3,600 mahigit na bilang ng mga tao. Nagpapakita din ito ng hindi natitinag na commitment ng Pilipinas para naman sa compassion at solidarity sa international humanitarian cooperation. Kabilang sa mga tumanggap ng nasabing pagkilala ang team leader mula naman sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan kagaya ng Bureau of Fire Protection at Philippine Army, Department of Environment and Natural Resources, Office of Civil Defense, Metropolitan Manila Development Authority at Department of Health. Samantala, kinilala din at pinasalamatan ni Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro ang Philippine contingent na siya namang naggawad ng naturang pagkilala sa grupo at sinasabing ipinamalas ng mga Pinoy ang espiritu ng pagiging matulungin ng mga mamamayan sa kapwa, lalo na sa panahon ng pangangailangan doon pa rin sa Myanmar.